Ito mga guys, oh, in-order ko po ito. Mag-assemble po tayo mga guys. Magiging ito po siya mga guys. Lagayan ng mga abubot ni Bainging. Yan po natin mga guys. Mahirap mag-assemble po mga guys. Oh. Siya. Ito po mga guys. Oh. Mahirap talaga. Yan mga guys, na ano ko na yung iba din. Ito na lang yung mga harang. Ganyan. Lagyan natin ang mga harang-harang mga guys. Wala po kasi yung panggayahan mga guys, kaya ano na lang, hula-hula. Oh, malapit na mga. Ito lang pala siya mga guys. Oh. Para sa lagay ng mga cosmetics mga guys. Divider. Oh. Sa Shopee, may extra siya. Hindi ko alam saan ito ilalagay. Ganito lang pala siya. Thank you for watching.